Beso para walang IPs dito sa Sergao at sa Kasi alam namin na hindi sila IPs. Hindi yun sila lumad. Ang Mahalikat Rival Kingdom ay merong sariling gobyerno at meron ding sariling pera. Sila authorized na Bangko Sentral ng Pilipinas nor any loan. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong Pilipinas at walang ibang currency na inisyo ang authority which is Bangko Sentral ng Pilipinas kung hindi ang Philippine peso. Okay. Nakakuha ng suporta ang kampo ni Dato Adlaw sa grupo ng Maharlika Tribal Kingdom. At ito dong Maharlika Tribal Kingdom ay isang uh, self-proclaimed din na kingdom may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko. Although narehistro sa Securities and Exchange Commission, ngunit hindi nerecognize ng NCIP oh, na mga legitimate na lumad. Bakit? May pahayag ang Mayor Kaugnay dyan. Samantalang si Bae Lourdes nagreklamo sa kanyang live. Bakit daw ang mga pulis may dalang mga armas na kumilik ganban daw ngayon? K walang parian Kaya nandyan, karado, na inano ng, ng kumilit na nakaban ang ban, ban kayo. Pero bakit may ban kayo? No, an oh, yeah? Kumilik ganban daw ngayon. Bakit yung mga pulis na nakaikot ngayon sa kanilang kampo, may mga armas na kumilik ganban daw. mo muna natin. At itong grupo, Uh, nasa Socorro. Uh, umano itong Maharlika Tribal uh, Kingdom. Tatalakayan natin ito mga kapatid. Kasi yung pag palaging inulit-ulit ay magtukha talaga ang para sa ating mga kapatid na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Rodillo and Ecclesia. Kumusta sa lahat ating mga kapatid na sumusabay-bay sa ating live streaming? Welcome. Itong iyong lingkod, Brother Rindel Talibong, muli magkasama ninyo sa pagkakataong ito at inaniyahan natin. Huwag kalimutan na pindutin ang ating like sa live at huwag ding kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share din Kasi niyo. Kumusta sa lahat at mga soaking taga-subaybay? Welcome po sa ating live streaming at sa ating pananampalataya at katuweran. No? Uh, so may, may bagong grupo. Uh, o oh, na ito bagong grupo dahil matagal na pala ito at nagsagawa din ng investigasyon ang mga otoridad kaugnay dito dahil meron silang sariling uh, gobyerno, may sariling uh, pera, may sariling bangko din. Itong grupo nila. No? So, kung malalan na niyo na Uh, kita na siguro ninyo, nagreklamo si Bae Lourdes, bakit daw may mga armas ang pulis na kumilik ganban daw ngayon? Kahit pulis na kaunti, dapat walang bariyan. Kaya nandyan, klarado, na, na, na inano ng, ng, ng kumilik na nakaban -ba ang b, alam, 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 alam. ganban kayo. Pero bakit pero, alam, alam. may ban kayo? Ana Ana oh, uh, sandali, wala, pa, wala tayong raffle uh, rapol ngayon, ha? Ah. Hmm, wala pa rin tayong raffle ngayon So, bakit may dalang mga armas daw ang PNP na kumilik ganban daw? Ang lalim, ano? At halata na niya na ang kanilang pugad ay nakatakdang idimulis Bago pa siguro lalabas o kaya lalabas na yung mga warrant of arrest sa patong-patong na kaso nila mayroon mga banta sa amin dito na po kami. Ayosin mo to. Ayosin mo to. Kaya kayo dito sa panggobyerno sa Surigao, mayos kayo. Ha? Kayo ang galit sa Kapayapan. Tapos eleksyon na naman. Eleksyon na naman. Ha? Sige, subukan niya pag demolish dito kay Baif. Nani? Magbaha ng dugo. Magbaha ng dugo po. Hmm, yon. Uh, uh, matagal na nila niyang pagbabanta. No? Kaya yon ang dahilan na sinampahan sila ng patong-patong na kaso. At nakakuha sila ng suporta ah, galing sa Maharlika Tribal Kingdom na self-proclaim na grupo. Ito ang nagpunta mismo sa kanilang area may sa mga di nakuunawa ng Sibuano, uh, Buano sabi dito na sumusuporta daw um, o ano, ang taga Maharlika Tribal Kingdom dahil sumasang ayon sila sa prinsipyo nila ni Dato Adlaw. Una, kita-kita sa Na Uh, sila daw umano talaga ang may-ari sa lupa. Oh, mao jud, mao. Unya kaduha kami kanu sa Malika. Namin mga probisyon nga gidala idugang nato na, oh, so may dala silang mga batas daw na idagdag umano. Sa balaod. Idagdag sa batas. Gawasan. Dili oh, nga oh. tuyo oh, so hindi negative ang kanilang layunin sa naturang grupo positive daw pero na to anam o dire kanang dato ka dato mo yes, oh, so mga dato din umano sila mga dato ah, sige, ang amo din ng palisya oh meron kung meron silang sariling batas meron silang sariling pera meron ding sariling Policy, itong grupo ni Dato Adlaw. Hindi makasulod yung may diplomat. Oh, di pwedeng makapasok kung walang diplomat. Ano po ba yung diplomat? Kailangan ba magbayad para makakuha nitong tinatawag na diplomat? Okay, tuloy natin. Pero, pwede oh. ba? Mag-historya naman tag-ingon-aning. O, oh. hmm. kung oh, saan katuyuan? Ang so, ang tanong sa babae, ano daw ang uh, layunin nitong dalawang dato sa Maharlika Tribal Group. Nagmonitor mago nang tan-aw oh, ni uh, Sir Bongyo. so nagmonitor sila sa live nila ni Dato Araw at ni uh, Bae Lourdes. Then, ang among head of the nation, ang angay siya sa Oh, ang head of the nation, meron silang ahari. Uh, sumang-ayon daw sa prinsipyo nitong grupo nila ni Dato at Araw. kami mm. sa Malika, naglukop na po ng among palawir, na walang ang lumad. Oh, yon. Uh, sabi niya na sila umano sa grupo, uh, dapat na maalsa ma ma na umano yung mga lumad. may mm. tagian Dahil... Uh, iyon ang may-ari sa mga lupa pero, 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 pero so, salihang, si Mami, sa diha sa kitan si mani sa gihimo sa sibin ug wala sila kasabot nagdala may ara ni provision aron palig-on sa inyong prinsipyo prinsipyo kapal. oh so dala nila ang provision nila ang sariling batas nila para daw na nagiging oh, ay uh, strong din ang prinsipyo yes, sa sa ating labaw, so, so pareho na umano sila ng pananampalataya sa may kapal. ay uh, kung pareho kayo, di po ba ang sabi ni Bae na ang Diyos nila apat? Yung uh, araw, uh, tubig, apoy, at lupa. So, ibig sabihin, pareho na sila na Diyos, apat din. Taga-encantadyan din ito. Siya dili gyud bang kapangangkon ang civil nga sila kaya oh, siya. Oh, so yung civil government hindi dapat umano aangkin na sila ang may may ari sa lupa. Pag so, sila pay sa tax kay civil sila, sila may tagiya, sila ni nang kolekta. Oh, so ang civil government hindi ang may ari sa lupa pagkatapos sila umano ang uh, sisingil ng uh, buwis na hindi naman umano uh, may ari sa lupa. No, on, kami free tax 660 sa Republic of Texas 660 free tax mm -hmm. ang tanong lumad. Oh, so uh, batay sa binanggit niyang batas ang mga anitibo uh, walang buwis daw. Kuliktahan mm. nanta. Mo ni na ni na kabuta mo nang mudugang minis mo sa kay at followers ko na mo millions. Oh, so followers daw nila din. Millions. Millions ang followers nila. Hindi nila lamang kayo dinira. Gikan sa Mimarupa, Mindoro, Palawan, Rumbo. Si Kuan ang inyong koan Raina, si... Di ba na may Raina ang mahalika ka? Dili po tawag ko na mong Raina, bae rin Ah, bae rin nga po. Kapag tawag na kuan nito sa bukas ganda, isa-is ay, kasinyo agi na to, dilik ni, lahit ni. Oh, iba umano ang grupo ni ni Senior Aguila. Iba din sila. Pag -tikwa, -tikwa, ah, sa haman dahil mo Pareha may kisla, pero taglahi may o prinsipyo. Mm. Sila mo ito silang naduklan sila sa kaso tungod kay under sila sa civil government. O, oh, pareho sa isla o mano, pero uh, ibang grupo. At uh, ayon uh, Ang pagkakaiba din, under umano sila si Senior Aguila sa civil government. Eh di po ba may sariling batas at may sarili ding private army sila si Senior Aguila? Kami oh, isun po may composite, abogado sa DNR, abogado sa munisipyo, pero tungod sa atong balaod sa EFRA, na itong ginasunod, mm. pinagis ko wa makadot kay no one above the law. sila pinasok, umano sila sa authority, pero uh, di sila na uh, dahil no one is above the law. Uh, tingnan natin kung ano talaga ang nangyari batay sa ulat. Sa ano, ka, so ang tanan pasilong sa balaod. So mm -hmm. sila mismo ang inbe, hinguli sila kay wa sila may himo kay ada ay balaod nga gisunod. Yeah. Na may ami bitbit idugang nato pag orient para ang injong kausa, ang injong prinsipyo mas paligunan pa sa balaod. so yung gusto nila na yung dala nilang mga batas idagdag nila sa batas nila ni dato Araw para mas uh, strong daw umano ang prinsipyo. Pinaglaban. Pero para na siguro kay mm. tulog man sila ni Bae. Yeah. Uh, tulog pa si Bae daw at si Dato Araw. Si dato magpadiplomat na lang sa mo. No, dapat daw no, umano magpa-diplomat. Saan kaya kukuha ng diplomat? No? Dapat magpa-diplomat daw. Oh. Anong masasabi ninyo sa grupong ito? Diyan. Ah, andami Ang pa grupo diyan sa Surigao, ano? No. At uh, although hindi ito sa Surigao City, nasa area ito ni ni Senior Aguila.

Uh, limang kapangyarihan o wala daw yan sa civil. Nasa kanila lang yung kapangyarihan na yan. Mayor, Presidente, Gobernador, Pag-Indistatid, Senador, Congressman, o Board Member, oh, o Councilor. Pag-iing Judiciary, Gikan Supreme Court, RTC, MCTC. Pag-iing military, General sila, pero kita nga dato, lima home O, oh, so sila daw umano, meron silang limang kapangyarihan. At wala ang gobyerno, ah, uh, na kapangyarihang lima daw. So, matagal na na balita itong grupo ng Maharlika Self-Proclaim uh, Maharlika Nisyon na may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pira, may sariling bangko at may sariling flag din. Ito ang ulat. Philippine authorities visit a self-proclaimed indigenous tribe in Surigao del Norte. Oh, Sir Surigao del Norte. With their own currency and justice system. Oh, sige, meron silang sariling justice system. May gobyerno talaga sila. Meron silang sariling salapi. Nico Bawa introduces us to Maharlika Nation. ito ang uh, tinatawag na Maharlika Nisyon. Philippine law enforcers and representatives from the Environment Department visited Sitio Atuyay in Surigao del Norte Friday morning to check on a self-proclaimed indigenous tribe calling itself Maharlika Nation. No, uh, self-proclaimed no, na Maharlika Nation. Ang dami pa lang mga lumitaw diyan sa area na yan no, na dahil may, may, kaso kami ni Father Darwin na yung isang dalaga na naposis, grabe talagang reaksyon. Dahil ang kaniyang lulu daw diyan sa Socorro, uh, siya ang leader mismo ng religion. Tulad ni Senyor Aguila, ang kanyang lolo ginawan din ng monument at sinasamba ng mga followers. Pero patay na umano ang kanyang lolo. Palaging nag uh, na, napanaginipan niya ang kanyang lolo na nagsabi umano sa kanya na sabihin mo sa mga sumusunod sa akin, mga followers sa akin na Wasaki na nila yung monumento ko na sinasamba nila dahil mas lalong uh, nagdusa ako sa apoy ng impyerno habang sinasamba nila ang monumento ko. Yun daw ang panaginip niya. So uh, kami ni Father Darwin ang nag-deliverance sa kanya. Grabe talaga ang reaction dahil occultism yon, no? Uh, so, ibang grupo. Ibang grupo yon kay Senior Aguila. So, dami palang mga ganyang grupo no? na uh, di ko nakuha yung pangalan basta ang lulo niya ginawan daw umano ng monumento at sinasamba ng mga miyembro. Okay, tuloy natin. When they reached the area, they were welcomed by an official of the group. Ah, so, uh, Aguila na binagyang pahintulot para maninitira term na ginagamit ni Dato Araw, di diba ba? Since time immemorial. Ito, after Ferdinand Although, uh, narehistro sa Securities and Exchange Commission, ngunit hindi kinikilala sa uh, NCIP dahil hindi umano talaga mga lumad. They are following the certification of the National Commission on Indigenous Peoples, which declared that there are no indigenous groups in the municipality of Socorro. If they are interested, still no, na, uh, kasi by 2029, the Pakbarma of BGFI will be expired. will be expired. So pag ma-expire na po siya, dapat i-renew. So pag i-renew mo siya, dapat uh, arguing that they are a self-governing tribal government with a population of more than 1200. Oh, so population nila 1200 pero sabi nung isang pumunta sa pugad ni uh, dato Araw, milyon-milyon na umano sila. Wala ang government, mayroon na talaga kami sunusunod na. O, mayroon silang sariling bangko, mayroon silang sariling pira. Golden Zion or G Zion. One G Zion is worth 200 pesos. This currency can only be used within their tribe. Noon, mayroon tayong tinatawag na... Yan, magamit lang nila sa loob ng tribe nila. Yung gamit ng mga... Expire on 2029. oh 2029 pa mag-expire ang kanilang kontrata sa paninirahan nila sa naturang uh, bundok, no? Na wala pa din ang bundok. Kasi alam namin na hindi sila IPES, hindi sila LUMAD, taga rito sila sa Socorro. Yung iba nila galing ng bang ibang munisipyo. O, oh, yun. Ah, uh, hindi pa, umano O, IPES, hindi LUMAD. Ah... Uh, yung iba, taga-iba. Oh, yan. Uh, sa sarili nilang uh, gobyerno, may sar sariling uh, bandila sila, no? At sariling uh, salapi. Jesus, ayon. Golden Zion. ito ay ginagamit lang sa kanilang tribu daw pero nag-react dito ang bangko sentral uh, mismo hindi. Wala. Sa Republic Act 7653 kasi, Bangko Sentral ng Pilipinas lamang ang binigyan ng authority na mag-issue ng currency within the territory of the Philippines. So kung may balak silang mag-issue ng salapi nila, eh hindi natin mako-consider na currency talaga yun. Kasi walang authority, hindi sila authorized ng Bangko Sentral ng Pilipinas nor any loan. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong Pilipinas at walang ibang currency na inisyo ang authority which is Bangko Sentral ng Pilipinas kung hindi ang Philippine peso. O oh, see, uh, uh, dumami pala ito na grupo no? sa naturang uh, lugar mga kapatid. Oh, uh, Ibat-ibang grupo. At ayon pa sa ibang lumad. Sandali, asan ah, ba yun? Sa Republic Act. Wala pala dito. Okay. So, kung maalala ninyo na ang hippie mismo nagsabi, Hinihintay na lang daw ng mga para tuluyan nang maibigay ang warrant of arrest kina Datu Adlao. Diniploya namin ng maraming police personnel doon sa area para makontin, ma-isolate, at hindi siya makapanasip ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nagsama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi isolate. <tod> Yon, abangan natin ang sinabing paglabas sa warrant of arrest sa patong-patong na kaso na inaharap nila ngayon. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Ito yung lingkod ng Talibong at uh, mga kapatid, ang dami pa lang mga nagsilitawan ngayon na grupo tulad dito, no? Uh, maliban na ang daming mga siktang Uh, nagsilitawan ngayon. So, wag agad-agad maniwala. Magsuring mabuti. Dahil ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero, napakadelikado pag madaya tayo sa pananampalataya. Nanganganib pati ang ating kaluluwa. Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. Ititik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.